Alam niyo po yung pamatok? Hindi po yung dyaryo na ipinambabatok ni Dolphy kay Babalu, ha? Ang tinutukoy ko po ay pamatok, hindi pambatok. <laughs> Sa English po, ang katumbas niya ay yoke at hindi po egg yolk. So ano nga po ba ang pamatok kamo? Nang di po tayo malito na. Patagal ko na pong binabasa ito sa Biblia pero ngayon ko lang mismo mas malalim na siniyasat yung gamit at paggamit ng isang pamatok. Ito po yung sabi sa internet, na-search ko po. Ang pamatok po ay isang kahoy daw na inilalagay sa dalawang tao o karaniwan sa mga hayop na humihila o nagdadala ng mabibigat na pasanin. Yan po yung ipinapatong sa likuran, sa may batok, kaya siguro pamatok. Binabalanse ng pamatok ang pasanin para maging madali ang paghila o pagbuhat nito. Ng mga pasanin nga, mga kargahe. Kaya natin pinag-uusapan, kapatid, kasi yung pamatok na yan ay mababasa nyo sa tanyag na ebanghelyo mula kay Mateo ngayon. Tanyag po yan lalo dun sa mga parating pagod. So yan po ay nasa Kabanata 11, talata 28 hanggang 30. Basahin po natin at ang sarap po pakinggan nito, no? Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagod at may mabigat na pasanin, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Ang aking pamatok ay inyong pasanin at kayo'y matututo sa akin, sapagkat ako'y maamo at may mapagkumbabang puso. At matatagpuan ninyo ang kapahingahan para sa inyong mga kaluluwa, sapagkat ang aking pamatok ay madaling dalhin at magaan ang aking pasanin. Ang ganda po, ano? Sa pag-aaral ko po kung ano ang pamatok habang pinagninilayan ko tong ebanghelyo, may tatlong bagay akong napagtanto. Una po, nalaman ko na ang pamatok pala ay pwedeng dalawahan. Pero pwede rin pang-isahan. Pero syempre pag dalawa, mas magaan at may kasama ka na katulong sa pagbubuhat, di po ba? Pag isahan, mas mahirap kasi pasan mo lahat ng bigat na dinadala mo. O ha? Nakarelate ka doon, no? Pasan mo lahat mag-isa yung bigat ng buong mundo, ng buong barangay nyo na nangungutang sa'yo. O kaya baka ikaw yung nangungutang at pasan-pasan mo silang lahat na naniningil sa'yo. Ang hirap magpasan habang ika'y tumatakbo. <laughs> Ayun nga, pwede palang dalawahan, kapatid. Kasi dito sa Pilipinas, madalas nag-iisang kalabaw ang kumakarga sa pamatok. Yun ang parati kong nakikita sa mga libro nung ako'y bata ho. Panay mag-isa ang kalabaw. Kahit sa mga palayan ho, di ba, mapapansin nyo, parating mag-isa yung mga kalabaw. Pero hindi lang pala. Iniisip ko ngayon, yung mga problema ko, yung pamatok na dala-dala ko, baka kaya mabigat, eh para akong kalabaw na ako lang pala ang may karga. At yung mga dala-dala ko'y napakabigat at hindi ko na kaya. Ganon ka rin, kapatid. Minsan parang ikay mag-isa at di mo kaya. Meron din naman dyan sa paligid mo na mahal mo sa buhay, pamilya, kaibigan, pwede namang tutulong, pero yung pakiramdam mo, di rin nila kaya. O ayaw ba nila? Hindi natin alam minsan, no? Ewan ko. Pero di ba yung pakiramdam talagang masyadong mabigat na Hindi rin kaya naman kahit may katulong kang iba. At lalo na siguro kung pang-iisa talaga yung iyong pamatok. Pang-iisa eh. Ikaw lang mag-isa. So yung pangalawa kong napagtanto, mga kapatid, kung pwede palang dalawahan, dito dalawa kayo at kayo ay sabay. Kung titignan nyo, mag-search kayo mga picture ng pamatok, sabay. Sabay silang nagkakarga at magkatabi. Hindi sinabi sa mababasa natin kung magbibigay lang ba si Lord ng ibang papasanin mo, pero mag-isa ka pa rin, di ba? Hindi naman sinabi yun sa Biblia. Tulad ng mga magsasaka lang, isasampa lang nila sa kalabaw yung pamatok eh. At mag-isang kakargahin ng kalabaw yung pasanin para siya hindi mahirapan, yung magsasaka. Yung kalabaw lang mahihirapan. Sa pagkakakilala po natin sa Diyos, di niya hayaang ikaw ay mapag-isang naghihirap. Nasa tabi mo dito yung Diyos, yung kasama mong umakay ng bigat. Yung pamatok na kanyang dala ay ibabahagi niya sa iyo, pero pangdalawahan. Kayo ay dalawa at kayo ay sabay. Kalimutan mo na yung pamatok mong pang-isahan lang. Saan mo ba nakuha yun? Dito po, kayo ay dalawa. Huwag kang matakot, ibahin mo si Lord. Kasi baka sanay tayo na yung kasama natin ay pabigat din. Sabay nga kayo, pero kasama pa sila sa kakargahin mo eh, no? Pero kapag si Jesus, siya ay kasabay mo. Yung pamatok niya ay dinisenyo para paghatian. At eto pa po, bukod sa iyan ay hindi lang ipinatong niya sa'yo tulad lang ng magsasakang nagbigay lang ng pamatok sa kanyang kalabaw habang siya ay sumasayaw-sayaw sa bukid. Si Lord rin ay hindi yung tipong nauuna. Pwede yun, di ba? Sabay, pero yung isa ay nauuna. Yung isa ay mauuna. Ang disenyo ng pamatok ay sabay kayong may dala at kayo'y magkatabi. Ganon yung pamatok. Kasi yung nauuna, sa harap ang tingin, para di siya madapa, syempre sa harap siya nakatingin, nauuna siya, no? At kung nasa harap, eh hindi niya nakikita o nararamdaman ang paghihirap nung nasa likod. Minsan lilingon siya, ganyan, pero bahala ka dyan. Doon siya nakatingin sa harap eh. Malamang pa nga niyan, yung nasa harapan, kung meron mang ganong disenyo, mas magaan pa yung puwersang dinadala niya kaysa doon sa nasa likod na kinakabitan ng kargahe. Kasi mas mabigat kung nakanino yung kontrang puwersa. Parang sa tug of war, yung laro na hilang lubid. Mahirap po sa harap, di ba? Kung kayo yung mga maliliit, yung mga sinasabi nila mas di masyadong malakas, doon nilalagay sa harap, ay hirap po doon. Ikaw unang hihilahin at ikaw ang unang nagbubuhat ng buong bigat ng kalabang kupunan. Minsan po ako'y nalalagay ito, umaangat pa ako eh. At una po akong nasusubsob doon sa lupa. So dito sa analohiya ni Jesus, yung pamatok niya ay mas magaan dahil kayo ay sabay at ito'y pangdalawahan. Ito pong pakikisama ng Panginoon sa ating buhay at sa ating paghihirap ay karaniwang tema sa mabuting balita ng Diyos.
Kahit sa kanya pong pagkamatay sa krus, di po ba siya mismo ang nag-iisang sumalo sa parusa ng pagkakasala ng sanlibutan? Siya po yung ipinako at nabuhay mag-uli para tayo po ay mapatawad. Paano pa yung problema nating pagkaliit-liit? Yan ba ay di niya mabubuhat, kapatid, di ba? Ang Panginoon ay lagi mong katuwang sa anumang pabigat na pinagdadaanan mo. Yan po ay sigurado tayo. At gaano man yan kabigat, yun ang patunay lamang kung gaano mo lalong mas kinakailangang sumabay sa pamatok ni Lord. Ikaw ngayon, kaakay niya ay hindi mag-iisa. Sa pangatlo at huling realization ko po, ano po bang kahulugan ng si Jesus at kasama at kasabay mong magbuhat? At ika'y di nag-iisa doon sa pamatok. Siya po siyempre ay mas may kapangyarihan sa lahat. Alam po natin yan. Sabi pa nga ho niya, kapag ang pamatok niya ang papasinin mo, abay makakapahinga ka pa kamo. Ibig sabihin parang di ka nagbubuhat, halos siya na ang kakarga sa pinapasan mo. Pati ikaw ay kakargahin na niya. Ganyan ang Diyos dahil tayo mga anak niya at minamahal niya. Ngayon kapatid, ito marahil ay hindi madaling maintindihan po. At naiintindihan ko yan. Nung bago pa lang po ako sa pananampalataya dito sa pagsunod ko sa Panginoon, alam mo sagot ko dito nung nabasa ko to. Anong pahinga? He? Sabi ko sa isip ko, bakit? Ikaw ba papasok sa shift ko? Siguro ganyan ka rin, no? Ikaw ba bibili ng gatas ng anak ko? Aba, hindi naman. Ikaw ba nakahandusay sa ospital pag ako'y nagkasakit? Hindi. Kahit yung pari nga sa parokya namin, mukhang pagod na pagod eh. Kung yun nga, hindi mo nabuhat, paano pa ako? Yung pari na yun, nakalimang misa sa isang araw. Di nga ako nagpe-pray. Bless us, O Lord lang. <laughs> Nge. Ito lang po ang challenge ko sa iyo. Alam nating mahirap maintindihan, pero napagtuntunan natin ngayon na ang Diyos ay handang sumabay at umakay sa iyo. Ang Diyos ay makapangyarihan. Yung challenge po, subukan mo lang bitawan yung pamatok mo pag mag-isa. At isama mo si Lord gamit yung pamatok niyang pang dalawa. Dadasalin mo lang, Lord, try ko nga. Di ko na kaya eh. Sabi mo yan, di ba? Wala namang mawawala. Pero pag yan ay gawin mo, kapatid, maghanda ka mamangha dahil tunay na gagaan ang iyong karga. Ika'y makakapagpahinga. Di ka mawawala ng pabigat, ha? Yan po ay linawin natin. Pero bantayan mo kung paanong gagaan. Yan ang challenge ko sa iyo. Kung sakali naman, kapatid, na alam mo na to, okay, good for you. Good for us. Pero sa tinagal-tagal kong sumusunod sa Panginoon, ang patuloy kong inaaral ay kung papaanong manatili sa kanyang pamatok na pangdalawahan. Dahil tulad niyo po, ako rin ay pabalik-balik sa pamatok kong pang-iisang tao lang. Hindi sa pamatok ng Panginoon na handang umakay at mas may kapangyarihan sa akin. Pangdalawahan, kasabay natin siya at mas malakas ang kasama natin. Siya pa bubuhat sa iyo. Try mo, kapatid. Excited ako. Pakibalitaan mo ako. Ako si Gerard, Paul Gerard Saret, at ito ang Landas ng Pag-asa.